Ayan, di tayo makakatawid. Oh. Ayan.
Tumawid sa tulay.
Tayo tayo dyan.
Ay, wow, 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 wow. Ay, ako.
Ay! Ayan. So, antayin natin po. Procession nitong mga ano. Wala, nag-o-over the bakod pa eh. Ayan, sunod ka na dun sa sasakyan mo bago pa ito tumawid. Si kuya. May isang puti na baka. <laughs> Yun, sa gitna pa siya maglalakad.
Hindi ka na sa gilid, anak. Hindi pa ko na naman.
Ano <laughs> Ayan, may mga puti din. Baka. So, ito halo. May white. So, di ba? Hindi dito hari ng kalsada ang jeep.
Hmm?
<laughs> Baka po. Baka po yung hari ng kalsada dito. <laughs> Ayan.